Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita. Magandang umaga. Narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Hindi pa rin po papayagan ang pagpapadala ng first-time domestic helpers sa Kuwait kahit pa tinanggal na ng Kuwait ang visa ban. Paglilinaw po yan ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Cacdac sa panayam ng Super Radyo D Z B B. Sabi ni Cacdac, ang mga papayagan lang muna ay mga domestic worker na meron ng experience, pati ang first-time skilled workers. Tinitiyak ng D M W na may nakalatag na sistema para protektahan ang mga O F W. May twenty twenty-three, nasuspendihin ng Kuwait ang pag-issue ng bagong visa sa mga Pinoy kasunod ng pagpatay roon sa O F W na si Jullebee Ranara.
At kaugnay po sa magiging investigasyon ng Kamara sa War on Drugs, makakapanayam natin ngayong umaga, Senador at dating P N P Chief Ronald dela Rosa. Sen, maayong buntag, good morning.
Maayong buntag, uh, Ivan, at sa ating mga taga-subaybay.
Yes.
Good morning po sa ating lahat.
Senador, may formal communication na ba ang uh, Kamara, invitation para kayo dumalo sa kanilang hearing tungkol sa the war on drugs?
So far, Ivan, uh, wala pa.
Mm-hmm.
Uh, wala pa natanggap yung opisina natin and uh, hindi pa natin alam kung magpapadala sila.
At nabanggit po sa mga sa mga balita at uh, na-interview kayo, kumonsulto kayo kay Senate President Chiz Escudero at sinabihan kayo na you don't have to attend.
Yes, uh, I, I sought the advice uh, of the Senate President and uh, yan po ang uh, sagot niya sa akin. Uh, hindi ka dapat pumunta doon on the grounds of uh, interparliamentary or interchamber uh, courtesy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun sabi niya sa akin.
Pero ang nabanggit po niya, you don't have to, but do you want to? Gusto, gusto ba ninyo para to once and for all, clear your name or perhaps settle the issues na gusto nila itanong sa inyo?
Walang problema sa akin. Uh, gusto ko sana, gusto ko sanang uh, pumunta pero I, I don't want to become the precedent of uh, violating the uh, interparliamentary courtesy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So sinusunod ko yung uh, guidance ng aming uh, Senate President.
Okay. Si Pangulong, opo,
Kasi pag, pag, pag na-break mo na yan, na-break mo na yung, uh, yung uh, tradisyon na yan, then baka mamaya every time maging president ka, every time magkakaroon, ma, ma, ma-implicate ang pangalan ng isang senador doon sa mga mga investigasyon ng uh, House of Representatives, patawag na patawag ng mga senador dyan.
maging president na, oo. Oo. Mm-hmm. Mm.
So twenty-four na po kami.
Mm. <laughs>
At uh, ma-interrupt yung aming trabaho sa Senado pag uh, naubusan kami, sige na lang attend ng uh, mga hearings.
Ah. Sen, si...
Mabuti sila, mabuti sila, three hundred plus sila. three hundred plus kami, kami twenty-four lang.
Opo. Sir, uh, si dating Pangulong Duterte, nakausap niyo na ba tungkol dito? At na, nabanggit ba niya kung may balak siyang dumalo?
Hindi pa, hindi pa Uh, iba no, hindi pa.
Mm.
Uh, at kung sakaling dadalo siya, sakaling dadalo siya, I, I, I perhaps I will uh, seek another guidance from uh, the Senate President na baka pwede niya akong payagan na samahan si Pangulong Duterte doon sa gagawing hearing.
Mm. Mm.
Kaya pa, ang, kaya pangit naman kung siya mag-attend tapos ako hindi mag-attend, di ba? So gusto ko sana sumama, but then again, I have to follow the chain of command of uh, the Senate as an institution.
Mm-hmm.
Uh, hihingi talaga ako ng guidance sa aming Senate President. Kasi as I have said, ayaw ko magiging president.
Aha. Sen, does this bother you? Ito hong isasagawang investigasyon ng Kamara, tapos may investigation ng I C C, at kung nababother kayo, alin ang mas nakakabahala sa inyo, itong I C C o itong gagawing investigasyon ng Kamara?
Not at all, uh, iba no? Not at all. Hindi ako nababother dito sa Kamara. Ay, mga Pilipino naman yan eh.
Mm-hmm.
Mga kababayan naman natin yan, kahit papaano, kahit sabihin mo, yung mga mga taga-kaliwa dyan na mga congressman ay talagang uh, uh, uupakan ka. Oh, no problem with me as far as you are Filipino.
Mm.
I can uh, receive all your blows. Basta Pilipino ka lang.
Mm.
Huwag lang doon sa I C C dahil hindi nila alam kung anong Pilipinas.
Ah. Iimbitahan din daw po si dating Senador Leila de Lima sa hearing ng Kamara at handa raw siya magbigay ng kanyang testimonya sa I C C.
<laughs>
Reaksyon po ninyo dito?
Maganda, maganda. Maganda, walang problema yan, walang problema.
Mm-hmm.
Mm.
May mensahe po kayo kay dating Senador de Lima?
Wala naman na, again, ako just, I, I'm, I'm, I'm just happy na nasa labas na siya. At uh, sabi ko nga, uh, we have to respect the court decision na uh, siya ay pinalaya.
Pero mukhang maghahabol, maghahabol ho siya eh. She wants to seek justice doon ho sa mga nag-imbento ng mga, mga paratang sa kanya na dahilan para siya'y makulong ng uh, mahabang panahon.
Well, everybody, everyone deserves justice, including me, including, including President Duterte.
Mm-hmm.
Lahat tayo naghahanap ng hustisya. So, sige lang, uh, let the justice uh, rule.
Mm. Sen, anong basa niyo dito sa investigasyong ito?
Ah, matagal naman yan, Igan, pabalik-balik na lang yan, di ba? Pati nga mga pulis dyan, naawa na ako sa mga pulis dyan na sige na lang, pabalik-balik, noon pa yan.
Mm.
Sige na lang uh, testify sa mga hearing, no? Uh, sabi ko nga, sige lang uh, imbestiga, imbestiga na imbestiga. Kung meron silang, uh, if they have the goods, they can file the case right away.
Mm-hmm.
Kasuhan na nila. Ang, ang korte natin, napakarami korte sa Pilipinas. Kasuhan na nila kung meron silang ebidensya na nakuha. Hindi na sige imbestiga, pabalik-balik ba? Naawa lang ako sa mga pulis, imbis magtatrabaho, ay sige na lang pabalik-balik niya mag-testify.
Uh, matagal yan, noon pa yan. Inimbestigahan ng Senado, inimbestigahan ng Kamara, uh, lahat na lang nag-iimbestiga.
Mm.
Uh, D O J nag-iimbestiga, uh, yung uh, I A S nag-iimbestiga, yung NAPOLCOM nag-iimbestiga.
Mm.
Sana kung meron silang ebidensya, file na lang ng kaso.
Uh. Panghuling tanong ko, Senador, ngayong umaga, will you seek re-election?
Yes. Yes, uh, next year, uh, hopefully, I am, uh, ngayong Oktubre, magpa-file ako ng aking C O C for re-election.
Mm. Eh baka makasama nyo yung tatlong Duterte sa Senado.
Good news! <laughs> Sana kung matuloy yung plano nila para we are not going to wage a lonely campaign uh, with the Senator Bong Go.
Mm.
Dalawa lang kami.
Mm.
Madagdagan kami ng tatlong Duterte, di masaya yung aming campaign trail. Uh, marami kami magtutulungan, magtulungan.
Campaign, ano, ano hong, ano hong isusulong nyo kung sakaling magkaroon kayo ng block, if I may call it a block dyan sa Senado, tatlong Duterte, De La Rosa, Go. Ano ho yung isusulong nyo kung sakali?
Andyan pa, andyan pa si Robin Hood Padilla.
Oh, yes, yes, oo.
Kung susurtihin pa si Philip Salvador, baka madagdagan pa tayo.
Ah, Philip Salvador, magiging makakasama nyo rin.
<laughs>
Ano ho yung magiging ano ninyo? Uh, panghuli, <laughs> panghuli na lang. Anong, anong isusulong ninyo sa Senado kung sakaling maging senador kayo?
Uh, isusulong namin kung ano yung pinagsusulong ng uh, anong kabutihan na ginawa ng Duterte administration.
Mm.
Yung war on drugs, yung uh, peace and order, yung corruption.
Mm. Ah, war on drugs pa rin, Sen. Kahit even if it's getting you in trouble now. May iniimbestigahan yung war on drugs eh.
No problem with us. We will continue that. We will continue that.
Mm.
We will continue kasi tingnan mo ngayon, bumabalik na naman sila.
Okay.
Wala pa akong nakausap na barangay kapitan o mayor dyan sa mga local chief executives, no? Na nagsasabi na okay naman kami, sir, wala kami problema sa drugs ngayon.
Ah. Okay.
Lahat ng tinatanong ko, sabi nila is, andyan na naman sila, sir.
Ah.
Mabuti pa yung panahon ninyo, sir, at takot yung mga gago na yan.
Ah. Ah.
Hindi nagpapakita. Eh ngayon, andyan naman, siga na naman, bibinta na naman, sir.
Ah.
So, kawawa, kawawa ang, ang Pilipinas kapag hayaan yung mga tao na yan na mamamayagpag.
Okay.
Kailangan talaga supilin natin yung problema sa droga. Hindi, hindi po pwede forever yan sila ganyan. Although, although sabihin natin, mahirap na misyon yan, but somebody has to do it.
Sen, okay. Mm.
Hindi natin pwede papabayaan yan, Ivan.
Senador, maraming salamat sa panahon.
Maraming salamat. Maraming salamat, Ivan.
Good morning. Nakausap po natin Senador Ronald Bato de la Rosa.
Thank you.
Ikinababahala ng mga grupo ng consumer at senior citizen ang sunod-sunod na insidente ng data breach at hacking sa bansa. Lalo pat tila mga senior citizen daw ang madalas tinatarget ng mga scammer. Yan ang unang balita ni Raffy Tima.
Nagsimula sa mga government agencies, ngayon mga pribadong kumpanya naman ang sunod-sunod na biktima ng data breach at hacking. Kaya ang ilang consumer groups maging ang D T I, nababahala na sa pwedeng gawin sa mga impormasyong nakuha ng mga hacker.
Involved po dito ang mga ah, sensitive information ng ating mga consumers at nakakabahala po yan.
Nakikipag-ugnayan na raw ang D T I sa National Privacy Commission para mabilis na maipasa ang mga reklamong kanilang natatanggap bunsod ng data breach. eleven million data subjects ang nakuha sa Jollibee Food Corporation kasama ang pangalan, date of birth at senior I D ng kanilang mga customer. Sa naunang pahayag, sinabi ng Jollibee na nagpapatupad na sila ng enhanced security measures para protektahan ang kanilang kumpanya. Nagsagawa na rin daw sila ng investigasyon para malaman ang lawak ng insidente. Una namang tinamaan ng data breach ang healthcare provider na MaxiCare kung saan labintatlong libong customer records ang na-expose. Ayon sa MaxiCare, nagsasagawa na raw sila ng emergency measures para siguruhin ang privacy ng kanilang mga miyembro. Nagsasagawa na rin daw sila ng sariling investigasyon. Ang Senior Citizen Party List nababahala sa insidente lalo pat pwedeng ma-access ng mga kawatan ang record ng mga senior citizen na madalas tinatarget ng mga scammers. Dahil sa insidente, sana raw bumilis ang kilos ng Senado para maaprubahan ang Anti-Financial Accounts Scamming Act. Ang grupong Malayang Consumer naniniwalang organisado ang mga pag-ataking ito.
Gawa ng paraan na maprotektahan ngayon, no? Ma-identify kagad yan kasi tingin ko. And the fact na nagsimula siya mula sa government databases hanggang sa lumawig siya sa mga private sector companies, domestic private companies natin, ibig sabihin talaga niya na orchestrated talaga ito. At mag-expect tayo sa kasamaang palad ng mga dagda, karagdagan data breaches.
Kaya dapat magdoble kayod daw ang mga ahensyang may kinalaman sa data privacy protection, kabilang ang D I C T, National Privacy Commission, maging ang Department of Justice at National Bureau of Investigation. Pero dapat maghanda na raw ang mga ordinaryong Pilipino sa mga posibleng epekto ng data breaches na ito. Pangunahin dito ang scamming incidents gamit ang mga nakaw na impormasyon.
Kailangan sa lahat ng ating mga cellular phone o sa ating mga mobile applications o kahit dito sa mga computer natin, alam natin kung saan tayo naka-sign on o naka-log on ng mga personal accounts, whether sa email, sa mga applications ng pambayad, personal or banking transactions, mga ganyang bagay.
Hinihinga namin ng pahayag ang National Privacy Commission, D O J at N B I. Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
Naghain ng diplomatic protest ng Pilipinas kaugnay sa ginawang pagkuyog ng China Coast Guard sa mga bangka ng Philippine Navy sa Ayungin Shoal noong June seventeen. Sabi ng Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, noong nakaraang linggo pa ito inihain. Nagkausap na rin daw sila ni Chinese Ambassador Huang Xilian kaugnay sa insidente. Hindi idinetalye ni Manalo ang kanilang napag-usapan. Samantala, ikinwento ni Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo sa harap ng Senado ang naranasan niya nang banggain sila ng China Coast Guard.
Yung rib ng kalaban, ma'am, dito sa kaliwa.
Oo.
Umangat po, ma'am. Pumatong sa rib natin. Tapos yung kill niya, yung ilalim po na matulis na yung rib na to.
Right.
Yung saan ako bumagsak, doon rin siya bumagsak po, ma'am.
Yung patulis, yun talagang tumama sa kamay mo.
Yes, ma'am.
Sabi ni Facundo, hindi matatawag na aksidente ang nangyari dahil intentional anya ang ginawa ng China. Sa kabila niyan, iniwasan daw nilang gumawa ng hakbang para palalain ang sitwasyon noon. Batay raw kasi sa kanilang rules of engagement, magpapaputok lang sila ng baril kapag nauna silang pinaputukan. Nagsama-sama ang ilang ahensya ng pamahalaan at mga motorcycle riders sa hakbang kontra ilegal na droga. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James, good morning.
Maris, good morning. Nagsagawa ng motorcade ang Dangerous Drugs Board, P D E A at mga delivery rider mula dyan sa N I A Road hanggang dito po sa Barangay Old Balara sa Quezon City. Bahagi ito, Maris, ng pagdiriwang ng International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Nasa unahan ng mascot ng D D B na si Kid Listo. Naging mabilis naman ang motorcade na dumaan sa Quezon Avenue, Commonwealth Avenue at Tandang Sora Avenue. Ayon kay Assistant Secretary Maria Belen Angelita Matibag ng D D B, magkakaroon ng paglagda sa manifesto mga delivery rider, Q C L G U at iba't ibang ahensya ng gobyerno. May seminar din para sa mga rider kaugnay sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Isa rin sa pag-uusapan ngayong umaga ang road safety. Mahigit dalawang daang riders ang inaasahang makikiisa. Sabi pa ni Assistant Secretary Matibag, mahalaga na maging bahagi ng programa ang mga delivery rider, lalo pat kung minsan ay nabibiktima rin sila at droga pa lang na ipapadala na parcel. May ilang insidente na raw na nai-report sa kanila na ganito ang naging modus ng ilang drug suspect. Samantala, Maris, alas otso na umaga pa magsisimula yung programa. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Naglabas ang Immigration Lookout Bulletin ng Department of Justice laban kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at ilan pang individual. Ibig sabihin po niyan, mahigpit na imomonitor ang kanilang galaw lalo na kung magtatangka silang lumabas ng bansa. May unang balita si Salima Refran.
Haharangin sa immigration si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sakaling sumubok siyang umalis ng bansa. Ito'y sa bisa ng Immigration Lookout Bulletin Order o I L B O na inilabas ng Department of Justice laban sa kanya, kapatid na si Wesley at labing-anim na iba pa. Nasa I L B O rin si dating Technology and Livelihood Resource Center o T L R C Deputy Director General Dennis Cunanan, mga business partner ni Guo at iba pa mga respondent sa reklamong qualified human trafficking bunsod ng mga iligal na aktibidad sa sinalakay na Baofu Compound sa Bamban.
Ang issuance ng Immigration Lookout Bulletin ay for high-profile cases, lalo po yung mga kaso na may flight risk ang mga persons involved. Kailangan mala- ma-check ng immigration officers po natin up to the last minute kung merong freshly issued um, warrant of arrest, hold departure order, or any kind of order against the individual, o kaya naman po matingnan mabuti at mas-scrutinize ang kanilang mga documentation.
Nagdagdag naman ng respondent sa inihaing human trafficking complaint ang P N P C I D G at P A O C. Pero tumanggi muna silang ihayag kung sino ang mga ito. Samantala, ibinasura ng Office of the Ombudsman ang inihaing motion for reconsideration ni Guo kaugnay ng anim na buwang preventive suspension laban sa kanya sa Municipal Legal Officer at Business Permits and Licensing Officer ng Bamban. Sa desisyon ni Ombudsman Samuel Martires, may sapat na basehan para sabihing malakas ang ebidensya laban kina Guo. Undeniable o hindi raw maitatanggi ang business interest ni Guo base sa mga nakalap na dokumento. Nakapag-operate raw ang Pogo Hub sa mga permit na ibinigay ni Guo at ng L G U ng Bamban. Banta raw ang pananatili sa pwesto ni Guo at dalawa pang kasama sa mga posibleng saksi at mga dokumento sa kaso. Sabi naman ng kampo ni Guo, natanggap na raw nila ang order ng ombudsman. Nakakaramdam ng kalungkutan ng mayora, lalo't sunod-sunod ang paghahain ng kaso laban sa kanya.
Nirerespeto namin yung decision ni Ombudsman pero hindi kami nag-agree doon. So, akyat kami sa Court of Appeals para ma-question yung uh, decision ni Ombudsman.
Samantala, wala pang reaksyon sa inilabas na I L B O laban sa kanya si Guo. No comment naman daw dito si Cunanan. Ito ang unang balita sa Rima Refran para sa G M A Integrated News.
Naglagay pa rin ng sandbag ang ilang residente sa Malabon bilang pangontra baha oras na mag-high tide. Hindi pa rin kasi naaayos ang nasirang floodgate sa Navotas. Live mula Malabon, may unang balita, Bam Alegre. Bam?
Susan, matapos nga masira itong uh, floodgate dito sa Navotas ay apektado rin yung Malabon, lalo na yung uh, kapag masama ang panahon o kaya high tide. Dito sa Ferry Station four sa Malabon Navotas River, sumasakay ang ilang mga residente para mas mabilis makatawid sa kabilang ibayo. Sa paligid nito ngayon, may mga iniligay na mga sandbag bilang pangontra sakaling tumaas na naman ang level ng tubig dahil sa high tide o sa malakas na pag-ulan. Di naman karaniwang inaabot dito pero nasira raw kasi ang uh, kalapit na floodgate kaya apektado agad ang mga lugar na malapit sa ilog.
Mabilis kasi wala, wala nang nakakapigil talaga. Tuloy-tuloy pag high tide, talagang dire-diretso ang tubig. So ganun kabilis. Eh, itong buwan na ito talagang panahon ng high tide. Eh. May nilagay silang mga sandbag, kaya lang hindi kayang ano, ang napipigil lang, basura. Ang tubig hindi <laughs> kayang pigilin talaga. Susot at susot talaga yan.
Pabor ang ilang sumasakay ng L R T one na lagyan ng harang ang gilid ng platform ng tren para sa kaligtasan ng mga pasahero. May unang balita live si E J Gomez. E J?
Ivan, nandito ako ngayon sa Doroteo Jose Station ng L R T one sa Maynila, kung saan isang babae ang nahilo at nalaglag sa riles kahapon. Kasunod ng insidente, pinag-aaralan ngayon ng Light Rail Manila Corporation ang paglalagay ng safety barrier sa gilid ng platform. Si Jay madalas sumakay ng tren, kaya nagulat daw siya sa insidenteng nangyari kahapon, kung saan nahulog sa riles ng L R T one ng isang babae matapos daw mawalan ng malay, base sa ibinigay na impormasyon ng live-in partner ng biktima sa pulisya. Kaya kung sakali, pabor siyang lagyan ng barrier ang mga istasyon.
Oo, mas maganda para safety yung mga ano, mananakay. Dapat din dagdagan yung mga security guards para mas lalong ano, ah, manatiling safety yung mga taong bayan.
Si Leo naman, kapakanan ng mga batang pasahero ang iniisip.
Mas maganda po kung may harang para iwas aksidente po. Ta- para para rin po sa mga ano, ah, mga bata. Ma, baka mawala sa isip ang bata, biglang tumakbo.
Sabi naman ng first-timer sa L R T one na si Susan, dapat ding maging responsable ang mga commuter.
Kahit na lagyan po or hindi naman, kahit nalagyan or hindi ang ano, barrier ng L R T, okay lang po sa akin basta mag-ingat na lang po. Maging responsableng mga pasahero din po tayo.
Patuloy daw binibigyan ng atensyong medikal sa Jose Reyes Memorial Medical Center ang biktima. Ayon sa Light Rail Manila Corporation, pinag-aaralan pa nila ang paglalagay ng safety barrier, lalo't ang L R T one ay gumagamit ng apat na generation ng train set na magkakaiba ang door configuration and dimension. Ivan, sa puntong ito, marami ng pasahero dito sa L R T one. Sa baba, medyo may kabagalan na ang daloy ng trapiko, lalo na rito sa may intersection. At yan ang unang balita mula rito sa Santa Cruz, Maynila. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Unang chika muna tayo, mas wise at mapili na raw ngayon sa business si Sparkle Star Rabiya Mateo. Kwento ni Rabiya, aabot sa milyong piso ang nawala sa kanya matapos mascam ng business partners niya nine months ago. Masakit man, lesson daw ito para hindi na siya mabudol ulit. Sa ngayon, busy si Rabiya sa kabi-kabilang projects. May cameo scene daw siya sa upcoming family drama of the year na Pulang Araw. Sa usapang Bucon, napanood daw ni Rabiya ang winning performance sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four, Chelsea Manalo, at may payo siya sa kanyang crown sister.
During the pageant night, nasa harap talaga ako. She was glowing. May impact talaga siya sa tao. So sana yung innocence niya, yung charm niya, ma-maintain niya hanggang sa Miss Universe competition.
Samantala, may pasabog na love update revelation si David Licauco sa Fast Talk with Boy Abunda.
Good boy, naughty boy.
Sometimes, sometimes.
<laughs> Single, taken.
Taken.
Yan ang pambansa, pambansa na Ginoo.
Taken daw ang love status ni Pambansang Ginoo, pero hindi pa niya nireveal kung sino ang lucky girl. Balancing si David ngayon between love, business at showbiz career. Starting July ten, mapapanood na sa mga sinehan nationwide ang rom-com movie nila ni Barbie Forteza na That Kind of Love. Kasama rin ang Barda sa biggest family drama of the year na Pulang Araw. Ipalalabas yan sa Netflix simula July twenty-six at July twenty-nine naman dito sa Kapuso Network.